Kung nag-iisip kang bumili ng condo, panoorin mo muna tong video na to. Dami ko kasi nakikitang post sa Facebook na nagbebenta ng murang condo. Like sasabihin nila 3K lang daw per month or 4K, something like that. Pero hindi nila sinasabi yung true contract price or yung price ng condo. Kung bibili kayo ng condo, dapat tanungin nyo muna sa seller or sa agent kung magkano yung total contract price. Baka kasi ang nilalagay lang nila sa post na yung tingin mo babayaran mo na, eh down payment lang yan. Tapos meron pang yung actual na price which is mas mataas pa na huhulugan mo monthly kesa dun sa inakala mong babayaran mo na nakita mo dun sa post nung seller. So dapat kung bibili kayo ng condo, tanungin nyo muna yung total contract price para hindi kayo mabigla after nyo matapos yung bayad dun sa down payment or pagka dumating na yung turnover time and ayun, para hindi kayo mabigla, yung 10K monthly magiging 40K a month for the next 10 years or 20 years, something like that. So, kailangan talaga, ayun, pag-isipan nyo kung bibili kayo ng condo at tanungin nyo kung magkano yung total price. Hindi kasama yung mga hidden fees dyan. So, merong HOA fees, merong mga maintenance, meron kasi binabayaran yung mga tenants or yung mga owners ng property or ng condo. So, yan. Minsan every month or annually nila binabayaran yung mga fees na yan. So, maging aware din kayo sa fees na yan. Tapos, kung habol mo naman is yung prime location lang, mas better pa mag-rent kaysa dun sa mag-own ka. Kasi, mas makakabili ka pa ng magandang bahay, like 4 million or 5 million. Maganda pa yung mapapagawa mong bahay kaysa dun sa mag-own ka lang ng maliit na condo sa prime location. Pero nasa inyo naman yan kung gusto nyo talaga ng condo. If you really found it useful for your daily life and kung gusto nyo talaga tumira sa ganun forever, I think mas okay sa inyo yung condo if ganun yung tingin nyo sa condo. Pero kung temporary lang, kung gusto nyo lang ng temporary location to reside on, ayun, mas maganda kung i-rent mo na lang muna kaysa yung magre-rent to own ka or magmo-mortgage ka ng condo. Kasi mas maganda pa yung magagawa mong bahay sa million-million na price ng condo. So, ayun lang. Remind ko lang ulit na if first time buyer ka ng condo, kailangan tanungin mo yung price, ng total price ng condo. Like kung magkano yung total na babayaran mo overall. Kasi yung mga sellers na yan, hindi nila pinapost yung mga real price ng condo. Pinapost lang nila yung down payment. So, kasi misleading or bait. Parang bait kasi nila yan eh. Para isipin mo na mura lang yung pag-acquire ng condo pero in reality, mahal, mahal talaga siya.